Magandang araw mga kasolar. So muli nagbabalik ang inyong kasolar, si Sola Renz. So nandito tayo ngayon sa Imus, Cavite at meron tayong inocular na isang potential project. At ito ay 5 kilowatts ang pinag-uusapan namin, yun yung inverter. At mag-upgrade siya, gagawin niyang 6 kilowatts ang solar panel. So 12 pieces na 500 watts yun. At pagkatapos nga ng pag-uusap ay nag-close deal na kami. Kaya eto, sinimulan na namin. Ayan, at andyan na yung mga kasama ko sa taas. At dito tinitingnan kung saan ipipwesto, although nakikita na natin yung sunpath at ilalagay natin yan dun sa favorable na orientation ng solar panels para hindi tayo malugi sa solar production anytime. So kung magkakaroon ng harvest, sana ay mula umaga hanggang hapon. At pasok doon sa sun peak hours. So ang tanong ay kung magkano ba ang ganitong kalaking setup. So meron kang 5 kilowatts na inverter at solar panels na 12 pieces at isang malaking battery na 200 ampere hours. Malalaman natin sa bandang huli. Kaya tutok lang mga kasolar. So heto na nga at pinick up na natin yung 12 pieces na 500 watts 3 na solar panels sa Alabang, Muntinlupa, no? At ang branch na yan ay branch ng One Point Solar Marketing. At kung magwe-Waze kayo, maghahanap kayo ng exact location, ay kailangang 3 na Solar Alabang ang inyong ikiin para yun mismo ang lalabas sa Waze at hindi kayo maliligaw. So ayan na yung 500 watts at dadalhin na natin sa Imus. So malapit lang from Alabang to Imus. So ready na. So ayan mga kasolar, ito na yung start natin ano, sa inverter. At 5 kilowatts ito. So dito rin natin lahat ilalagay. Dito yung sa powerwall na battery at ibababa natin nandun sa likod ng sasakyan. SPD, Surge Protection Device. So ayan mga kasolar, maglalagay na tayo ng battery. At yung ATS nasa taas. Doon na tayo magtatap sa main breaker ng connection ng grid. Kasi meron na tayong connection ng grid dito, merong load side. At yung grid natin ay pumasok dito sa ilalim. At kailangan yung source niyan ay manggaling doon sa main electrical panel. Galing sa metro. At doon na rin ilalagay yung City sensor. At ito, kailangan na lang dito yung PV cable galing sa string 1 and 2 sa taas sa solar panel. So maglalagay pa tayo ng ground dito at i-connect natin sa chassis. Diretso yung ground doon sa labas. So ayan, at itutuloy natin habang tayo magpapalipad ng drone sa taas para makita ninyo ang mga solar panels. Ito sir, oh. Anim, anim, anim. Kasi iikot pa yung wire dyan eh, hahaba.
Oo.
Kaya kailangan naka-align doon sa parehas na negative then positive, salitan. Baliktaran sila. Dali lang yan. Pag ganun nyo lang, oh. May kakapitan naman sa ilalim yan eh.
Tataas na natin?
Oo. Oo. Sasampa na.
1, 2, 3.
Ulan lang, ano? At <clears throat> sa ngayon ay finishing touches na kami. So, na-mount na yung battery. Ayan. Inverter. Ito, na-mount na rin natin. Lalagyan na natin ng wiring. At <clears throat> ito yung battery breaker. 125 amperes. Ang casing ng breaker natin ay self-made, ano? Self-made lang yan. At least hindi na tayo gumastos pa ng kailangang box, no? At matibay yan. So connected na rin. So positive tsaka negative. At ipapakita ko mamaya yung setting nito. So Ayan, ang current voltage natin, yung kasalukuyang charge ng battery ay nasa 52.5 volts. So tingnan natin ang state of charge. So 21% ang state of charge, at yung full charge capacity kaya niya umabot ng 210. At yung kanyang remaining ampere hours ay nasa 43.6. So dito sa ngayon ay mayroon ng na-harvest, ano, kahit napakakulimlim at umuulan niya. Meron ng 1 kilowatts na na-harvest at walang pumapasok sa Meralco, walang pumapasok sa grid kasi meron na tayong current city sensor nakatap na doon sa main. At makikita ninyo na nagko-communicate ang battery at saka inverter pag parehas yung reading natin dito at saka dito sa battery. Ang parameters dito ay nasa 45.6 ang pag-voltage ang ating setting, ano, nasa 45.6. Kung isa-set natin sa use bat B, dapat ang float voltage natin ay kahit 56 at shutdown natin ay kukunin natin yung parameters nito, battery 45.6. So ibababa natin, ano, 45. So kung gagamit tayo ng use bat B na mode para sa battery, ano, kailangan maset din natin ito sa battery voltage. Pero pag gagamit tayo ng lithium o kaya percentage, percentage din ang gagamitin natin dito. Ginagawa ko lang ito para makita nyo if in case na ayaw nyo gumamit ng percentage or lithium, pwedeng ito yung maging parameters ninyo. Okay, so nakaset na. At dito naman sa capacity, kailangan mailagay nyo yung capacity ng battery. So 200 ito, 200 ampere hours. At 200 AH din yan, ampere hours. Ngayon, para hindi masyadong mabugbog yung ating cells, nilagay ko lang sa 75 amperes. Although, ang rating niyan, 200 charge at saka 200 din discharge. So, kinalahati ko lang yung discharge. Actually, ang pinakamataas nito ay nasa 115. Pero pwede kong gawing 95.
Ayan. So, yun lang yung setting natin pagka use bat B. And since lithium ang gusto kong gamitin para makita yung percentage, ito ang magiging final setting na nito. So, lithium. Ayan, at nakaset na to sa percentage. Ayan, naka 20% na lang ang nilagay ko uniform para ma-use up ano, yung charging at saka discharging ng ating battery. Iniisip ko kasi dyan, pagka maganda ang panahon at maaga na pupuno yung battery, parang sayang yung full potentials ng solar production. So kung makikita nyo, naka percentage, ayan yung ating SOC. So ito yung battery charge niya ngayon ay ang charging natin 57.6, charge current limit 170. So ito na yung default ng BMS nitong ating battery. Itong nakikita natin na 57.6 battery voltage, charge limit 170 amperes, discharge limit 190 amperes. At ang state of charge natin ngayon ay 22%. So yung pumapasok ngayon sa battery ay 12 amperes, no? Tingnan natin kung negative. So ito, yung 690 na yan ay excess yan na production ng ating solar panel, at yung other 360 ay consumption ng bahay. So check natin ano kung 22%. Ayan, tama, 22% ang state of charge at 22% din dito. So yun lang ang ating setting dito sa Holtop Elec na battery. Ayan. So ito na yung kabuuan ano, mga kasolar, ng ating setup. Ito ay 5 kilowatts na inverter at yung nasa taas nito na solar panels ay 6 kilowatts. At ito nga yung ating battery, ano, 200 ampere hours equivalent to 10.240, no, kilowatt hours. So yung kilowatt hours, yan na yung power or energy na pwedeng makonsume. Depende sa laki ng consumption, at doon natin malalaman kung gaano katagal. Pero theoretically, kung kukunin natin yung 80%, dahil kung makikita ninyo, naka 20% tayo dito. Ayan, yung 80% na yon na ibig sabihin yun ang usage natin.
So kung 80% ng 10.2, assuming 8,000 na lang, ano, at meron kang load na 1,000 per hour. So divide mo lang yung 8,000 sa 1,000, magiging 8 hours yung tagal ng gamit ng battery sa after na wala ka ng solar production or solar charging. Pero sa ngayon, ayan, mayroong charge na sa battery at yung solar production natin 1,000 1 kilowatt, ayan, 1,042. At medyo malapit ay yung bawat panels natin, ano, bawat string. So string 1, string 2, halos parehas na yung kanyang gine-generate. Although magkaiba ng position, yung orientation kung saan nakalagay. So yan yung ating production sa ngayon dahil maulan. At ito nga, 360, yan na yung konsumo sa bahay. Pero ang mahalaga dyan, yung sa Meralco ay 0. Ang pinakahuli na gagawin ay yung sa load side. Sa load side, ano. At pumasok dun sa loob. Papaganahin natin itong load side na to mamaya. At kung makikita nyo mga ka-solar, ito na yung mga pang DC. Ibig sabihin sa solar panels yan, string 1, string 2, nakaparallel sa DC SPD. Ayan, DC SPD rin ito, itong tapat nito. At ito naman ay AC SPD. So ito yung connection ng grid. So grid meaning DU. At ang sensor natin ay nasa unahan. Papakita ko yung connection ng sensor. So ayan. Yan ang connection ng sensor natin. Ibig sabihin, kung yan yung metro, dapat bago pumasok ng breaker, ano, main breaker yan, ay dyan mo ilalagay ang tapping ng city sensor. Okay, so nasa baba naman yung connection natin, papunta na sa breaker. Yung AC, itong grid na ito. Dahil yung out nito ay pumunta rito. Okay? So ang hindi pa gumagana dyan ay yung load side kasi selected yung ating ilalagay dito sa load side para hindi naman mag-suffer ang inverter, ano? In case na mag-brown out ay limited lang yung paandarin nito, itong inverter. So yun, kailangan yung mga critical load ay ilalagay sa load side, no? Sa load side para hindi masira ang inverter. Okay, so itatap ko lang yung mga connection dun sa load side at ihiwalay yung mga dapat na ihiwalay.
Okay mga kasolar, so nagtakip na tayo. Ito na yung final outcome ng ating installation dito sa Imus, Cavite. Ang brand niyan ay All Top Elect, ano? Parang kung sa Pilipinas, ayan, ate ang tawag yan, All Top Elect ate. Okay, so ayun na. At meron na ngayong mga takip yung raceways, ayan, or cable tray, same lang yan. At sa medyo taas ang ating automatic transfer switch. So ang purpose niyan, kaya nilalagay ko lagi sa taas para hindi magkaroon ng incident na possible matusok yung loob nun, yung mga terminals, ano? Baka makakuryente, mag-cause ng kuryente. At least dyan, medyo malayo. Ayan, pwedeng si Kai Sotto lang ang umabot dyan. O kaya ibang matatangkad na tao. Kaya nilagay natin dyan sa mataas. At mapapansin nyo na yan lagi sa mga installation ko na hybrid or kahit hindi hybrid at kung kinakailangan na merong automatic transfer switch. At pang residential, yan, nasa taas yan. So for safety purposes.
At doon sa tanong kung magkano ba ang inabot ng total contract price nito, na ulitin ko, malaki ang solar panels na nailagay dito at 5 kilowatts na inverter. Kasama na dyan yung malaking energy storage na battery at yan ay brand new. So yung materials, labor, and delivery charge ay umaabot ng sarado sa 400,000. So magandang presyo na yan para sa isang maganda, malakas na setup.
Okay. So yun lang muna mga kasolar. Maraming maraming salamat sa panonood at usap tayo sa susunod na video. Ang inyong kasolar, si Sola Renz.